Dahil sa pagkalas ng ilang bahagi at paghukay ng pundasyon ng bahay, bumigay na ang bubong ng Alberto House o ang ancestral home ng ina ni Jose Rizal. Kaya naman ang lokal na pamahalaan at ilang conservationist sinisikap na maisalba ang tinaguriang national heritage. May news to go si Salima Refran.
Noon pa man, agaw pansin na sa Biñan, Laguna, ang garbo at laki ng mansyon ng mga Alberto, ancestral house ng ina ni Jose Rizal na si Doña Teodora Alonso, kung saan pinaniniwalaang tumira ang batang Rizal nung nag-aaral sa naturang bayan. Pero ngayon, ito na ang makikita sa mansyon. Basag-basag na tisa, sirang mga kapis sa bintana at mga bumagsak na kahoy at mga yero. Gumuho raw kasi gabi nitong linggo ang isang bahagi ng bahay.
Nagulat kami, akala namin yung umulan ng malakas na malaki-laki ang patak. Yung pala, yung sa likod namin, yung biglang gumuho ang bubong.
Noong nakaraang taon pa sinimulang tibagin ng paunti-unti ang bahay para mailipat at maitayo muli sa resort sa Bataan ni Jerry Acuzar, ang bagong may-ari ng Alberto House.
This is a shame for all of us. Dahil this is the cruelty of man against his heritage. Dahil ibinenta ang bahay at doon nagumpisa ang pagkasira.
Tinangkapang bilhin ng lokal na pamahalaan ang bahay pero hindi pumayag si Acuzar. Kung tutuusin, idineklara ng Heritage House ang mansyon at prioridad dapat na maprotektahan gamit ang pondo ng gobyerno.
I call on the President, President Aquino, please help us. This is not only a local heritage, this is a national heritage. This is the house of the mother of the national hero.
Pagpupulungan ng Sangguniang Panlungsod ng Biñan, Laguna ang pagdedeklarang nuisance sa Alberto House para magkaroon ng karapatan ang lokal na pamahalaan na pasukin ang bahay at lagyan ng mga pampatatag ang mga haligi nito. Makailang beses tinawagan ng GMA News ang kampo ni Acuzar para hingin ang kanilang panig, ngunit walang sumasagot sa aming mga tawag. Salima Refran, GMA News.